Good morning po sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa chapter eleven ng Lucas. So pakikuha na po ng inyong mga Biblia upang uh, atin pong mapakinggan kung ano ang mensahe sa atin ng ating Ama sa araw na ito po. So Lucas chapter eleven, but before that, let's pray po muna. Hallelujah, dakilang aming Diyos, makapangyarihan sa lahat, sa ngalan po Ama ng Panginoong Hesu Kristo, muli kaming dumudulog sa iyo sa oras na ito upang makinig ng iyong mga mensahe sa amin, mga salita mong nagdudulot sa amin ng kapangyarihan, nagtuturo sa amin ng tamang pamumuhay at nagkapagdulot ng kapurihan sa iyong pangalan. Salamat po Ama sa oras na ito, sa iyong banal na Espiritu ang aming tagapagturo. Mangun- pangunahan niyo po kami at nandito po kami upang makinig sa iyong mga salita. Salamat po Ama. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa lahat ng ito sa ngalan po ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So, um, ito po ay ang katuruan tungkol sa pananalangin. Ano? Dito makita natin dito kung ano ang format, kung papaano uh, mag-pray o na pinapakita dito kung papaano muna natin purihin ang Diyos at i-request natin kung anong ating mga pangangailangan at kung anong ating mga kahilingan. So pakinggan po natin katuruan tungkol sa pananalangin. Ano? Sabi diyan, minsan nanalangin si Jesus sa isang lugar nang siya'y matapos, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin tulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad. Sinabi ni Jesus sa kanila, kung kayo'y mananalangin, sabihin ninyo, Ama, Ama, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. So ito po'y pag-acknowledge na talagang sa pagsamba natin sa ating Ama. Verse three, bigyan mo kami ng aming pagkain araw-araw. Kung titingnan po natin dito ang request, ang turo ng Panginoong Hesus ng panalangin, araw-araw. Kasi ang gusto ng Panginoon, araw-araw tayo sa Kanyang nakadepende po. Kita niyo po, hindi siya dito nagsabi ng bigyan niyo kami ng pagkain sa isang taon or sa, sa ilang buwan. Kundi ang nakalagay po dito, bigyan mo kami ng pagkain araw-araw, na ibig sabihin sa bawat araw ng ating buhay, idepende po natin ito sa Diyos. Verse four, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan sapagkat pinapatawad namin ang bawat nagkakasala sa, am- sa amin. So dito po sa verse four na ito, makikita natin na kailangan kung tayo'y nananalangin, make sure na wala tayong kasamaan ng loob. Make sure na kung sino man mga alam natin na gumawa ng pagkakasala sa atin, ay pinatawad natin. Kasi nakita po natin dito, hindi malulugod at hindi tutugunin ng Diyos ang mga panalangin mo kung ikaw ay maka- may kasamaan ng loob.
Dahil ang ating Panginoon, isa po iyan ang pagpapatawad sa, kasal, sa, sa ka, nagkasala sa atin ay napakahalaga po yan dahil isa po yan doon sa tinutukoy ng Ama na doon sa pangalawang utos na mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Kaya kung hindi tayo nagpapatawad, sabi dito, uh, kung hindi tayo nagpapatawad ng ating kapwa, paano ka patatawarin ng Diyos? Napakalinaw po ito. Ang bawat may kasalanan eh hindi nakakalapit o hindi pinapakinggan ng Diyos, kundi pinapakinggan niya ang taong nagpapakumbaba at sumusunod sa kanyang mga utos. Verse four, ano? At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan sapagkat pinatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. So ganun po kapag tayo mananalangin, ano, make sure wala kang kagalit. At sabi nito, huwag mo kaming hayaang matukso. Ano? Yan yung mga dalangin. Huwag mo kaming hayaang matukso kasi ang tukso ay nagkukos ng pagkakasala sa Diyos. Diretso po, sinabi pa rin niya sa kanila, ipalagay nating isang hating gabi, isa sa inyo'y nagpunta sa, sa inyong kaibigan at nakiusap. Kaibigan, pahiramin muna na kami ng tatlong tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigan na naglalakbay at wala akong maihain sa kanya. At ganito naman ang sagot ng kaibigan mong nasa loob ng bahay. Huwag mo akong gambalain, sarado na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makakabangon para bigyan ka ng kahit ano. Sinasabi ko sa iyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagiging magkaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Kaya't sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap, ang bawat humahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ang inyong mga anak kung ito'y humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo na siya ng alakdan kung siya'y humihingi ng itlog? Kayo ngang masasama ay, maru- ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, lalo na ang inyong ama na nasa langit na magbibigay ng Espiritu San- Santo sa mga humihingi sa Kanya. Ito po'y pinaunawa sa atin na sa an example, ang taong nag, nag-persistent, ibig sabihin continuously, na hinihingi, humihingi, ay hindi mapapahindian. Katulad ng pinaunawa dito, nag-sample sa isang magkaibigan. Kaya dito tinuruan tayo na kumatok, ikaw ay pagbubuksan, ikaw ay humingi ay pagbibigyan, ikaw ang kung ikaw maghanap ay makakasumpong. Binibigyan tayo dito ng halimbawa ng Panginoon na tayo sa bawat mga panalangin natin, kung hindi tayo nag-give up, tayo makakatanggap noon at patungkol naman sa banal na Espiritu ng Diyos, ito po ang kauna-unahang dapat kailangan nating i-request sa Diyos na tayo ay magkaroon ng ng karunungan, lalo na dito sabi dito, uh, ibigay ang I mean, yung tungkol sa banal na Espiritu ng Diyos na dapat sa atin ay nasa atin ang Espiritu ng Diyos. Dahil ang Espiritu ng Diyos ang nagtuturo sa atin, ano? Siya rin ang nagtuturo ng tamang panalangin. Katulad ng isa, isang banda ng aklat na sinabi po dito na hindi tayo marunong manalangin. Subalit ang banal na Espiritu ng Diyos ang nagtuturo sa atin ng tamang panalangin. At kapag ang Holy Spirit ang nagbubukas ng ating bibig sa pag-request sa ating Ama, sigurado pong tutugunan ang ating dalangin dahil mismong Holy Spirit ang nag-open up na kung ano at alam ng Holy Spirit kung ano ang mga bagay na nakalulugod sa Diyos, at yun ang nagtuturo ng ating panalangin. At yun, nakakasigurado tayo na one hundred percent na tayo tutugunin. Kaya napakahalaga dito na lalo na ang inyong amang nasa langit na magbibigay ng Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Yan, Holy Spirit is the best, perfect teacher natin. Ano, alam niya ang lahat. Kaya iyan po ang kailangan. At ang bunga ng Banal na Espiritu ang nagtuturo sa atin, ang, ang, ang bunga ng Espiritu Santo, yan po ang kabanalan na, natin. Ano? Ang sunod po, si Bel, si Jesus at si Beelzebul. Minsan, pinalayas ni Jesus ang isang demonyo mula sa isang lalaking pepe. Nang makapagsalita ito, ang mga tao ay humanga kay Jesus. Subalit sinabi naman ng ilan na naroroon, nagpapalayas siya ng demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Beelzebul, ang pinuno ng mga demonyo. Kita niyo po kung paano pinuratangan ang Panginoong Jesus ng mga ng mga taong ito po, mga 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 uh, sumasalungat sa kanya. Sabi diyan, may mga nagnanais na siya'y subukin, kaya't patuloy na humihingi ng magpakita siya ng isang himala mula sa langit. So, sinusubok lamang siya, kaya siya hinihingian ng isang uh, himala. Sabi dito, seventeen, subalit alam ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi niya, ang bawat kah- kahariang naglalaban-laban, ang mga mamama, ma- mamamayan ay babagsak, at alinmang sambahayang sila-sila ang naglalaban ay magmawawasak. Kung kinakalaban ni Satanas ang kanyang sarili, paano mapapanatili ang kanyang kaharian? Sinasabi ninyong nagpapalayas ako ng demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebul. Kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebul, sa kaninong kapangyarihan naman nagpapalayas ng demonyo ang inyong mga tagasunod? Kasi Dito po pinaparatangan ng Panginoong Jesus na ang kapangyarihan niya na sa pagpapagaling ng, ng, ng mga sinasapian or pina, pagpapalayas niya ng masasamang espiritu sa mga sinasapian nito. Ang sabi ng mga tao dito, siya daw ay ang kapangyarihan ng Panginoong Jesus ay galing kay Satanas. Kaya sinabi ng Panginoong Jesus dito, paano, paano siya magpapalayas ng Um, ka, ng, ng, ka, ng, ng demonyo sa kapangyarihan din ng demonyo? Hindi pwede kasi sabi niya dito, magkaka, magkakawasak-wasak ang isang sambahayang naglalaban-laban. Ang kahariang naglalaban-laban ay babagsak. Kaya paano niya sasabihin nila ng kapangyarihan niya galing kay demonyo at pinapalayas niya ang demonyo? So yan po kaya sinasabi dito ng Panginoon, ano? Sabi diyan, sila na rin ang magpapatunay na mali kayo. Ayan. Nagpapalayas ako ng demonyo sa kapangyarihan ng Diyos. At ito'y nangangahulugang dumating na sa inyo ang kaharian ng Diyos. Ayan. Pagpapatunay sa kanila na sila ay mali. At iyan po ang, ang pinakita dito ng Panginoong Jesus sa, sa kanilang mga paratang sa kanya. Papaano siya magpapalayas ng demonyo sa galing sa kapangyarihan ng demonyo? So, twenty-one, kapag ang isang taong malakas na nagbabantay sa kanyang bahay ay dal- bahay na dala ang kanyang mga sandata, lig, kapag, sorry po, twenty-one, kapag ang isang taong malakas ay nagbabantay sa kanyang bahay, na dala ang kanyang mga sandata, ligtas ang kanyang mga ari-arian. Ngunit kung salakayin siya ng isang taong higit na mas malakas sa kanya, sasamsamin nito ang mga sandatang kanyang inaasam at ipamamahagi ito sa mga inagaw at ipapamahagi nito ang mga ari-arian. So malinaw po kasi pinapakita dito ng Panginoong Jesus dyan pa sa talinhaga patungkol sa pagpapalayas niya ng masasamang espiritu na mas higit na makapangyarihan ang Diyos kaysa sa anumang uh, kapangyarihan ni Satanas. Verse twenty-three, ang hindi ko kakampi ay kalaban ko at ang hindi ko kasamang nag-iipon ay nagkakalat. So ayan ano, napakalinaw dito, pinauna ng Panginoon na ang sino mang panig sa atin ay kakampi natin, subalit ang sino mang nagkakalat ay hindi natin kapanig. Ang sino mang ang hindi kasamang nag-iipon ay nagkakalat. Next, verse twenty-four, ang pagbabalik ng masamang espiritu. Kapag lumabas sa inyo ang isa-isang ang sa inyo paka, sorry, kapag lumabas sa tao ang isang masamang espiritu, nagpapagala-gala ito sa mga tigang na lugar at naghahanap ng mapagpapahingahan. Kapag wala na siya nakita, sasabihin niya sa sarili, babalik ako sa bahay na aking pinanggalingan. Sa pagbabalik niya at madatnan niyang malinis at maayos ang bahay, kaya't lalabas siyang muli at magsasama ng pito pang espiritong mas masama kaysa sa kanya. Papasok siya at maninirahan doon, kaya't mas masama pa kaysa dati ang kalagayan ng taong iyon. Pinaunawa po ito sa atin, sa mga taong nakakilala na at naka, <clears throat> nakaunawa na sa katotohanan. Kapag hindi nito pina, pinapanatili ang banal na espiritu sa kanyang puso, na kung saan dito ang itinuturo sa atin na sa ating puso nananahan ang banal na espiritu, kapag ang isang tao ay nakakaunawa at tumanggap na ng kaunawaan patungkol sa katotohanan, kapag ito hindi nagpatuloy at nanatili sa kanyang sarili, sa pag, pagsunod sa kalooban ng Diyos or hindi nanatili sa kanyang espiritu ng Diyos, iyan po katulad ng sinabi dito, ang espiritong pinalayas doon, ibig sabihin yung mga old life niya, na mga bunga ng mga masasamang espiritu, kapag hindi ito po nakapanatili ang kalinisan at ang katotohanan or paggawa ng mabuti, babalik ang luma. Ibig sabihin yung masamang espiritong nanahan sa kanya. Sabi dito, kapag ito'y nakitang malinis at walang laman, yun babalik siya at kumbaga magdadala pa siya ng pitong espiritong masama. Kaya yung dating tao, lalo pang nagiging masama. Yan po kapag ang tao alam ang katotohanan at hindi nagpatuloy sa katotohanan patungkol sa Diyos. Ito po katulad ng hinalimbawa dito, ang pagbabalik ng masamang espiritu, magdadala pa ito ng pito, kaya yung kanyang kalagayan ay magiging masahol pa kaysa sa dati. Kaya ito'y pagtuturo sa atin tayo, mga nakaunawa sa salita ng Diyos, manatili tayo sa kanyang salita, manatili nating panahanin sa ating puso ang banal na espiritu, dahil napakalinaw na kung sino ang nasa puso, yun ang nakakapaghari sa tao. Kaya kapag ang tao ay nasa kanyang espiritu ng Diyos, ang kanyang gagawin ay ang mga kalooban ng Diyos. Subalit kapag ang isang tao ang nasa puso niya ay ang masamang espiritu, yung mga dati niyang ginagawa, malinaw po yun, na yun ay magiging masama pa, magiging masahol pa kaysa sa dati. Ang tunay na pinagpala, verse twenty-seven. Habang nagsasalita si Jesus, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan. Pinagpala ang babaeng nagbuntis at nagdala sa, nag-alaga sa iyo. Ngunit sumagot siya, higit na pinagpala ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Ano? Pinagpala, nakita po natin si Maria, pinagpala higit sa lahat ng babae dahil siya po ang nagdalang tao sa Panginoong Jesus. Pero katulad din ng pinapaunaw dito ng Panginoong Jesus, higit na pinagpala ang nakikinig Sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Kaya kung ikaw ay nakikinig at tumutupad nito, ikaw ay higit na pinagpala. Verse twenty-nine, hinanapan si Jesus ng palatandaan. Nang dumagsa ang mga tao, sinabi ni Jesus, napakasama ng mga tao sa panahong ito. Naghahanap sila ng palatandaang mula sa langit, subalit walang palatandaang ipapakita sa kanila maliban na sa nangyari kay Jonas. Kung paanong si Jonas ay naging isang palatandaan sa mga taga-Nineveh, gayon din naman ang anak ng tao ay magiging isang palatandaan sa lahing ito. Sa araw ng paghuhukom, sasaksi ang reyna ng Sheba laban sa lahing ito sapagkat naglal- naglakbay siya mula sa dulo ng daigdig upang mapakinggan ang karunungan ni Solomon. Ngunit ang narito ngayon ay higit na dakila kay Solomon. At sa araw ng paghuhukom, sasaksi ang mga taga-Nineveh laban sa lahing ito sapagkat nagsisi, nagsisi sila dahil sa pangangaral ni Jonas. Pakinggan ninyo, lalong dakila kay Jonas ang naririto ngayon. Pinapaunawa ito ng Panginoon dito sa mga Hudyo, ano, sa mga tagapagturo ng kautusan, sa mga Pariseo at mga punong bayan, na, ma, na ang palatandaan maibibigay nila doon sa kung saan sa paghahari ng Diyos, katulad ng ginawa ni, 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 ni Jonas, nung siya ay inutusan ni Yahweh na pumunta doon sa lugar ng Nineveh. Immediately po, nung, nung babalaan ito ni Jonas ang bayan ng Nineveh, binabalaan ito't magsisi kayo at talikuran ang iyong mga kasal, inyong mga kasalanan, dahil kung hindi tutupukin sila or wawasakin ang kanilang bayan, doon po ang, ang immediately, yung hari ng Nineveh, talagang nung marinig ang babalang iyon, nagpakumbaba sa Diyos, talagang hinubad niya ang kanyang kasuotan bilang hari, at sila po ay nagpakumbaba at nag-ayuno ang buong bayan, kasama pa nga ang mga hayop doon. Talaga makita natin ano, na talagang nagpakumbaba sila at na- nakinig doon sa mga pinaabot ng mensahe ng Panginoon. Katulad na rin kay, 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 kay Reyna Sheba, katulad ng tinutukoy dito, na nung marinig ni Hari ni, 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 ni Reyna Sheba ang karunungan ni Solomon, pumunta siya doon upang pakinggan. Ano? Kaya dito pinapaunawa na si Jonas at si Solomon, kung may mga nakinig sa kanya dahil sa naunawaang iyon, mas higit ang Panginoong Jesus na nagsasalita sa oras na yun. Sabi, sabi po dito, ano, mas higit or lalong dakila kay Jonas ang naririto. Ibig sabihin, ang Panginoon na nagsasalita sa kanila at nangangaral, mas higit kay Jonas. Kaya sabi diyan, mas sasaksi ang mga tan- taga-Nineveh sa, sa panahon ng araw ng paghuhukom. Sasaksi ang mga taga-Nineveh laban sa lahing ito. Ibig sabihin, yung mga lahi ng mga, mga Hudyo na yun, mga hindi naniniwala sa Panginoong Jesus. Ano po? Kaya yan, ano? Yan yung sinabi dyan ng Panginoon sa kanila. Ang sunod po, ang ilaw ang kata- ng katawan. Walang nagsindi ng ilaw upang itago lamang iyon o kaya ilagay sa ilalim ng banga. Inilalagay ang ilaw sa talagang patungan upang matanglawan ang mga pumapasok sa bahay. Ang inyong mata, ginawa lang po ito sa una, yung, yung talinhaga ng ilaw, kaya ito'y nilalagay sa patungan sa loob ng bahay na madilim upang maliwanagan ang kadiliman sa loob ng bahay. Kaya ginamit dito ng Panginoon ang iyong mata, ang ilaw ng iyong katawan. Kung malinaw ang iyong mata, mapupuno ng liwanag ang buo mong katawan. Kung malinaw, yan malinaw ano, kung malinaw ang iyong mata, mapupuno ng liwanag ang buo mong katawan. Ngunit kung malabo ang iyong mata, ang buo mong katawan ay mapupuno ng kadiliman. Kaya napakalinaw po ito, ano, na kapag, kasi ito ang, ang ilaw, bintana ng ating buhay. Kumbaga, ano, bintana, sabi nga, ang mata. Kasi kaya kung ang nakikita natin ay mabubuting bagay, magiging malinaw ang ating paningin, ang ating katawan. Kasi itong mga Pariseo, palibhasa nandun sila sa kadiliman, wala silang nakikitang mabuting ginagawa ng Panginoong Jesus. Lahat na nakikita nila ay mali dahil ang kanilang mata ay mahindi malinaw. Ano po? Madilim ang kanilang paningin. Ibig sabihin, punong-puno ng kadiliman ang kanilang puso. Kaya wala silang nakikitang mabuti sa ginagawa ng Panginoon. Bagkus, ang tingin nila ay mali lahat ang ginagawa. Kaya sinabi dito, ang iyong mata ang ilaw ng iyong katawan. Kung malinaw ang iyong mata, mapupuno ng liwanag ang buo mong katawan. Ngunit kung malabo ang iyong mata, ang buo mong katawan ay mapupuno ng kadiliman. Yan po ang nangyari sa mga Pariseo, mga punong pari, mga punong bayan at mga tagapagturo ng kautusan. Kaya't mag-ingat ka, baka ang liwanag na inaakala mo na nasa iyo ay kadiliman pala. Kasi ang akala nitong mga, mga Pariseo, ang akala mga tagapagturo ng kautusan, sila ay matuwid dahil alam nila ang salita ng Diyos. Kaya sinabi dito ng Panginoon, kaya't mag-ingat ka, baka ang liwanag na inaakala mo nasa iyo ay kadiliman pala. Kung nasa liwanag ang buo mong katawan at walang bahaging nasa dilim, magliliwanag itong parang isang ilawan na tumatanglaw sa iyo. Yan po ang pinaunaw dito ng Panginoong Hesus sa mga taong mga bulag. Kung malinaw sana yung paningin, nakikita sana nila ang kagandahang loob na ginagawa ng Diyos Ama sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Pero dahil madilim ang kanilang mga budhi, lahat ng kanilang nakikita ay madilim. Wala silang nakitang mabuti sa ginawa ng Panginoon. twenty thirty-seven, tinuligsa si Jesus ng mga tagapagturo ng mga kautusan at mga Pariseo.
Pagkatapos magsalita si Jesus ay inanyayahan ng isang Pariseo upang kumain sa bahay niya. Nagpaunlak si Jesus at dumulog sa hapag. Nagulat ang, ang mga Pariseo nang makita niyang si Jesus ay hindi muna naghugas ng kamay bago kumain. Sinabi sa kanya ng Panginoon, kayong mga Pariseo, hinuhugasan ninyo ang labas ng baso at ng pinggan, ngunit ang loob ninyo'y punong-puno ng kasakiman. Sabi diyan, ano, at kasamaan, mga hangal, hindi ba't ang, ang lumikha ng nasa labas ang siya ring lumikha ng nasa loob? Ipagmahagi muna ninyo ang nasa duka ang laman ng inyong mga baso at pinggan, at pak- magiging malinis ang lahat ng bagay para sa inyo. Kahabag-habag kayong mga Pariseo, ibi- ibinibigay ninyo ang ikasampung bahagi ng herbabuena at roda at iba pang halamang panimpla sa pagkain, ngunit kinakaligtaan naman ninyo ang karunungan, ang pag-ibig ng Diyos. Dapat na gawin ninyo ito, ngunit hindi dapat kaligtaan ang mas mahalagang bagay. Kahabag-habag kayong mga Pariseo, mahilig kayo sa mga upuang pandangal, sa mga sinaguga at ibig ninyong pagpugayan kayo sa mga palengke. Kahabag-habag kayo sapagkat para kayong mga libingang walang, walang tanda, kaya't na, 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 nalalakaran ng mga tao nang hindi nila namamalayan. Sinabi, sinabi sa kanya ng isa sa mga dalubhasa ng kautusan, Guro, sinasabi ninyong iyan, pati kami kinukutya ninyo. Sinagot naman siya ni Jesus, kahabag-habag din kayong mga dalubhasa ng kautusan, pinagpapasan ninyo ng mabibigat ng nadalahin ang mga tao, ngunit sa nidaliri ay ayaw ninyong igalaw upang matulungan sila. Kahabag-habag kayo mga ipinagpatayo pa ninyo ng magarang ilibingan ang propetang pinapatay ng inyong mga ninuno. Sa gayong kayo na rin ang nagpapatunay na nagsang-ayon kayo sa, in, sa, sa ginawa ng inyong mga ninuno, sapagkat sila ang pumatay sa mga propeta at kayo naman ang nagtayo ng libingan ng mga ito. Dahil dito, sina, sinabi rin ng kato, ka, karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanilang mga propeta ng mga apostol, ang ilan ay papatayin at ang iba naman uusigin. Sa gayon, pananagutan ng salinlahing ito ang pagpaspinaslang, ang pagpaslang sa lahat ng mga propetang pinaslang mula ng likhain ang daigdig. Magmula kay Abel hanggang kay Zacarias na pinatay sa pagitan ng dambana at ng sadakong banal. Oo, sinasabi ko sa inyo, mananagot ang salinlahing ito. Kahabag-habag kayo sa, sa kayong mga dalubhasa sapagkat ipinagkait ninyo ang susi ng kaalaman. Hindi na nga, nga kayo pumapasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga ibang nais pumasok. At umalis si Jesus noon mula sa at tinuligsa na siya ng mga tagapagturo ng kautusan at ng mga Pariseo. Pinagtatanong Pariseo at pinagtatanong tungkol sa mga maraming bagay upang masilo siya sa pamamagitan ng kanilang pananalita. So ito po ano, ang kabuuan po nito, itong sinasabihan ng Panginoong Hesus, ano, itong mga tagapagturo ng kautusan, mga Pariseo, ang kabuuan po dito, mga hipokrito, ibig sabihin panlabas lamang ang pagpapakita nila ng kabanalan. Ano po? Lagi silang pakita na sila ay mga alam ang salita ng Diyos, pero hindi makita sa kanilang pamumuhay ang kanilang ipinapangaral. Panlabas lamang, katulad ng huwag kang kumain na hindi naghugas ng kamay. Na ang sinasabi doon ng Panginoong Hesus, hindi yun ang nagpaparumi sa tao, kundi ang mga lumalabas sa bibig na masasamat paninirang puri, yun ang nagpaparumi at hindi yung mga pagkain pumapasok sa Sa, sa bibig. So pinaunawa dito ng Panginoong Hesus na katulad sila ng isang mga nitso na sa labas ay mga, may mga pininturahang pampaganda, subalit ang loob naman ay nabubulok na kalansay. Yan po ang sinasabi dito, kahabag-habag kayong mga Pariseo. Ang gusto nila ay mga papuri ng tao, magpakitang sila'y mga banal, pero ang kanilang puso ay punong-puno ng kasakiman, punong-puno ng karumihan. So ganyan po ang pinaunawa dito sa atin ng Panginoon, ano, na itong mga ito dapat makita sa atin ang tunay na pagsunod at kabanalan ng Diyos. Hindi tulad nitong mga tagapagturong ito ng kautusan, mga punong pari, mga punong bayan, mga may, may ano po, mga, mga kumbaga naturingan pa naman na alam ang salita ng Diyos, pero hindi makita sa kanilang pamumuhay ang kanilang ginagawa. Kaya sabi dito ng Panginoon, ayaw nyo na ngang pumasok sa kaharian ng Diyos. Hinahadlangan nyo pa ang mga tao na gustong pumasok kasi imbis na ituro nila ang tama, inililigaw pa nila ang tao dahil ayaw nila na ang tao'y makinig sa aral ng Panginoong Hesus. So ang suma total po dito, tinuturuan tayo ano, na unawain din natin ang salita ng Diyos, pag-aralan natin at sundin ang mga sinasabi ng Diyos. Gawin natin ang mga itinuturo ng Diyos. Amen? So basahin niyo po ito, Lucas chapter eleven, kasi ako po ay um, mapansin ninyo ang aking pagsasalita, um, medyo madalian kasi nakalagay dito sa aking ano is thirty minutes at, at ayokong makat off ito sa kalagitnaan. Kaya um, kailangan po talagang ang inyong pandinig ay ituon ninyo dito at ulitin ninyo. Kapag may hindi kayo nauunawaan, malinaw ang Holy Spirit is the, the best teacher. Siya po ang ating tagapagturo ng kanyang ng banal na salita. Ano? Kaya hingiin ninyo sa banal na Espiritu ng Diyos na bigyan kayo ng karunungan dahil malinaw po sa sinabi kanina, ang humihingi ay bibigyan, ang kumakatok ay pagbubuksan, ang naghahanap ay makakasumpong. At hilingin ninyo, gusto nyong matutunan ng karunungan ng Diyos, gusto nyong sa tamang pamumuhay, paano tayo mapabanal, paano tayo magtagumpay sa ibabaw ng mundong ito, anong bagay ang gusto mong mangyari. At ito po ang karunungan ng Diyos ang nag-guide sa atin at nagtuturo sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu. Kaya napakalinaw po dito, hingin ninyo ang Holy Spirit at maging kayo man din kahit kayo nasa bahay, anytime, twenty-four <laughs> hours po, available ang Holy Spirit na magturo sa atin patungkol sa kanyang mga salita dahil kalooban niya na masunod natin ang kalooban ng Ama. Kaya kung hihingi kayo ng Holy Spirit na maturuan kayo at maging uhaw sa salita ng Diyos, kalooban niya po ang dalangin iyan. Kaya iyan po ay kanyang tutugunin. So iyan lamang po. Ah, sa Pilipinas, I believe may bagyo po dyan. Ingatan kayo ng Diyos. Ano po sa inyong uh, ano po uh, sa inyong buhay at magtiwala tayo sa Panginoon. Kasama natin siya hanggang sa dulo ng daigdig na ito. Yan ang pangako sa atin ng Diyos. Kaya huwag kayong matatakot, huwag kayong mababalisa, huwag kayong ma- ma- mangangamba dahil, dahil ang Diyos na ay sumasa atin. Hindi niya tayo pababayaan. Magtiwala tayo at panghawakan natin ang kanyang mga pangako mula sa kanyang banal na salita. Yun lamang po. God bless everyone. Hanggang sa susunod muli. Bye-bye.